Eloy guys! Gawa tayo ng daing na bangus. Bumili ako ng katamtamang laki ng bangus at sinabi ko sa tendero na gawin niya itong pangdaing. Nang mahugasan ko na mabuti, iniligay ko na ang mga dinikdik kong bawang, paminta at asin. Siya nga pala, bago ko lagyan ng mga bawang yan, ay nilagyan ko ng asin yung pinaka labas ng katawan niya para may lasa din. Nilagyan ko ito ng suka. Bahala na kayo kung gaano karami yung suka. Pero sana nakalubog man lang yung isa sa mga idadaing nyo. Pagkatapos kong lagyan ng suka, ay nilagyan ko ulit ito ng asin. Hinay-hinay lang ha, baka masyadong mapaalat. Binabad ko ang mga ito at sinisigurado nagpapalitan sila ng pwesto para lahat ay mababad. Kinabukasan ay pinirito ko na nga ito sa mainit na mainit na mantika. Nung nag-brown na ang gilid ay pwede na itong baliktarin. Ingat po, baka matalsikan ng mantika. Hintayin lang na ma-brown ulit ito at luto na. At yan nga, brown na, luto na. Pwede na itong iserve. Enjoy! Follow for more!